Ano to katarata?
<laughs>
Same siya sa ano, sir, parang steel beauty.
Magkano to ganito?
400. Isa pa, meron pa yung ano, Harley King.
250.
Ilang shot yan? Ah, fountain. Fountain. Defender ka?
Ha?
Defender.
Wala.
Wala. Ayun. Good day mga Moore TV. Bablog lang ako. Panibagong vlog na naman ngayong araw. Today is pupunta tayo ng Bocaue, Bulacan kasama si Lipad PH. Titingin tayo ng mga fireworks doon kung may mapipili tayo. Kasi kaugalian na kasi namin every New Year talaga. Meron kaming kahit konting fireworks man lang. So 2 years na kami hindi nakapag-fireworks. Yung last year is dahil nga namatay si Papa, hindi kami nakapag-fireworks nun. So yung isang ano pa, yung last last year pa is because medyo gipit ang ating ano, gipit tayo nun. So kaya ngayon babawi tayo this year. Pero konti lang bibili natin. Mahirap na magsunog din ng pera naman. Punta tayong Bocaue. Bisitahin natin, kamustahin natin ang ano, bentahan ng paputok doon ngayon. Nagmura ba? Nagmahal ba? Okay. Bago ang lahat, batiin ko kayo ng Happy New Year. Today is December 28. So ilang araw na lang New Year na. So yun, samahan nyo kami. Kasama si Lipad PH. Bisitahin natin ang fireworks capital of the Philippines, Bocaue, Bulacan. Ayan guys, inform ko lang kayo. Kung pupunta kayo dito, aga-agahan nyo kasi ano, napaka-traffic. Tsaka kung mapapansin nyo sa palipaligid, dito pa lang may nagbebenta na. May nagbebenta na ng mga paputok dito. Banda pa lang sa bungad. Wala pa kami sa Philippine Arena eh. Ayun, dun pa lang meron na. Napaka-traffic guys.
So yan guys. Ang ganda ng view dito. Dito sa Philippine Arena. Ayan. Nasa ibabaw tayo halos ng Philippine Arena. Ganda ng view. Yun, no? Philippine Sports Stadium. Etong kabila, Philippine Arena. Wow, ang ganda. Ayun guys, dito pa lang sa ano, dito mismo sa kalsadang ito, yung Governor Halili, grabe napaka-traffic dito. Andito na tayo, malapit na tayo sa bilihan ng mga paputok. Ito na yun eh. Halos tanaw na nga natin. Doon yan sa unahan. Grabe, traffic. Kailangan gumamit ng pinagbabawal na teknik dito. Ganito sitwasyon dito kada mag-New Year talagang ano, traffic. Kaya tayo pumayag pumarada rito. Ikot muna tayo doon, baka may mapaparadahan dito. Ito, pwede rito oh, sa ano. No? Parada natin dito, ano?
Dito, tingnan natin dito.
Ha?
Diyan, tingnan natin. Dito sa Mac Fireworks.
Ay, wala ah.
Yeah. Tanong mo kung meron na.
Hindi, tinitingnan ko, makikita mo naman.
Diba? May defender kayo, boss? Wala na.
Wala na po, crossfire lang, sir.
Ah. Maganda yung defender eh.
Bilog po yan eh, no?
Oo. Pero sa iba kaya, ba, ano, o naubusan lang kayo? Sa yung defender?
Ay, baka wala ho.
Phase out na?
Magtanong na lang ho kayo, sir.
Ayan. Ah. Pag ano, tingnan natin dun sa gilid-gilid. Oh, kasi dun tayo dati naka ano, di ba? Pero yung
Oo, meron din dito. Di ba? Kaso mas mura na.
hindi, pag wala, dun tayo tumingin.
Sir, ibang resibo na lang, sir. Bale, sir, check na po muna natin. I-add na lang po. I-add na lang po natin, sir, bago po ito.
Still Beauty, meron pa rin eh. Kaya lang pag peke, <laughs> isang ano na. <coughs>
Ano po, sir?
May defender kaya?
Defender of the Universe. Ano pong ano lang?
Hindi, ano yun eh, yung parang ano, bilog siya na ano, yung maraming lumilipad-lipad na.
Kulay red po ba yun? Ano po yun yung gano'n?
Ah.
Wala na po.
Wala.
Ano lang po, crossfire lang po nasa. Hindi tawagan si Jonas kung hindi na makapagbukas na ano ng daming ano.
Yes po, sir.
Defender meron kayo?
Wala po, sir.
Oh, walang defender. Kuya, nailak ba natin yung motor ng ano, na pag ganon?
Hindi.
Lock natin muna. May defender ka?
Ha?
Defender?
Wala.
Wala. Phase out na ba yun? O may nagtitinda pa rin na iba?
Hindi ko alam kung meron pa dito.
May defender ka? Wala.
Ito napunta natin dito.
Ah, napunta na natin dyan.
Yan.
Saan ba tayo dati? Yung sa gilid-gilid dito banda sa...
Mga gilid dyan.
Oh, yun. Try natin kaya, no?
Ito yung nakita ko sa Facebook.
Jaguar Fireworks.
Kulang pa 120 yun, diba? 120. Kulang pa pala ako.
Ano yung Catarata de Oro? <laughs> Catarata de Oro. May defender ka? Yung bilog siya na parang crossfire siya eh, na bilog. Wala. Meron pa kaya nagtitinda? Kaya.
Ito iba marami, no? Doon pa.
Dito ko yata eh. Try natin lakarin. Guys, grabe talaga traffic dito. Sobra. Ayan. ASP. Dito tayo nakakita ng ano dati, defender eh, no?
Ulam mo na. Hindi, kain ako na lang. Sabi mo eh.
<coughs> Tara, sa kabila tayo. Ito kaya.
Yung mga ganyan. Paano kaya yan ano?
Ayun ang hindi ko lang alam. Yung Defender, wala na talaga yan. Ay, may bilog pwede na malaki. Ano kaya yan?
Saan?
Ayun.
Patayo?
Alam mo. Ay, bilog na. Hindi siguro lumilipad yan, ha? Oo nga. Ah. Tanong natin kung magkano.
Wala ba dyan panahon?
Ay.
Pero pa ron, ano?
Oh.
Doon mo palagay kaya insan pag ano. Defender.
Wala lang. Phase out na ba yan?
Ano po bang ano yun?
Parang bilog siya na ano, na maraming yung parang ano, oh, yung maingay.
Maingay lang. Parang Saturn missile, parang wala na po.
Parang gano'n, oo.
Crossfire na lang, tsaka ano. Contact tsaka ano meron. Dreamlight, 220.
Ito talagang Bocaue.
Oh, si Kuya. Okay. May Defender kayo.
Ano yun?
Para siyang bilog, parang crossfire siya na bilog.
Ay, wala na. Ano?
Phase out na yung gano'n?
Dati meron kami noon. Pero ano, ito lang po meron kami ngayon.
Hmm.
Yung pabilog, meron si Mama Beth nun dati.
Oo nga. Magkano yung gano'n niya dati?
Ma'am, ba't magkano yung crossfire natin na pabilog dati? Oo, 2,000 po.
Oo.
Ito kuya, mahaba. 1.8 saka 1.5.
Yung Defender kasi maganda eh. May iba-ibang ano yan eh. Hindi lang siya ganito kalaki. May palaki ng palaki yan.
Kuya, tuloy.
Oo, sige. Thank you.
May ano kaya? Defender.
Depende.
Yung ano siya, parang crosspair na bilog.
Ay, ano, flying silver, ganun.
Flying silver lang.
Flying silver lang meron sila.
Ganon din po yun, sir. Iba ng pangalan.
Magkano yung gano'n?
Magkano gano'n yun?
1, 2, 1, 2.
1, 2?
300 shots.
Hindi ba ano? Hindi kaya ng 800 yung ganyan. <laughs>
800, 800 siya. Iba-iba kulay.
300 siya.
Iba-iba kulay meron ako.
Tsaka bawat ano siya, palaki ng palaki.
O, yan na nga sinasabi. Yan yung sinasabi ko sa'yo.
May iba-ibang size yan, di ba?
Apo.
Oo nga, yun nga yun.
Habang papahuli,
Habang ano, palaki ng palaki.
Yan nga yung nabili natin.
yan ba yung nabili? Hindi.
Ganun din po yan, iba lang pangalan.
Yan yung nabili ko.
Ah, okay, okay.
Flying silver.
Magkano yan?
Magkano last price?
1, 2 po talaga.
1, 2 talaga?
Dalawa kunin namin. 1, 1, 1K.
Hindi ko kaya, hanggang 1, 2 lang.
Oh, babalik kami ah.
Babalik kami, kaya. Anong pangalan ba?
Silver yun? 250.
Ilang shot yan? Ah, fountain. Fountain pala yan, kuya.
Flying silver na.
Flying silver, meron nga? Wala na. Pero magkano sana ganun yun? 1-3?
Yung sinasabi ko sa'yo, binago na yung pangalan.
Oo.
Magkano yun?
1-5.
Hindi, babalik. Ilang shot ka? Yan ay malaki niya. Kaya na ba yung malaki niya? Sige, sige, babalik kami. Flying silver kayo dito.
Meron, 1.5.
Okay.
Ilang shot yung ganon? Ilang shot yun? Yung ganon.
300 yan.
Ay, kita ko eh. Ah, kaya doon na tayo mo.
Ah, sige, doon na tayo. Ayan lang talaga yan.
Papalayo tayo, mahulog siya. Mas mura doon eh.
Guys, ito yung traffic dito. Bubunuin nyo pag pumunta kayo dito. Agahan nyo na lang. <laughs> Ano kaya?
Dalawa lang bili natin, oh.
<coughs> Tama lang yan. Okay.
Tapos yung iba, assorted na lang. Steel Beauty.
Steel Beauty. Maganda yan. <coughs> Ayun, si ate. Sige ate, kunin namin dalawa.
Magkano 1,000? Ay, 1 pala.
Ah. <laughs> Yep.
Flying silver, dalawa. Flying silver. Yung bilog.
Yun na yung pinakamaraming shot ng pera.
Thank you, ingat po.
Hindi naman pang sablay, ano?
Yes, sir. Ano sa inyo?
Ano pa ba yung isang iba mo? Steel Beauty?
Steel Beauty.
Meron. Ah, meron pa bang ano?
Oh, iba-ibang shot yun eh.
Oo.
Ano yung mga available na shot nyo?
49 na lang yata na shot na lang. 49 shots na lang.
Magkano yung 49?
Ano tayo, may picture ako dito.
400? Ito baka ako. Ice cream ko.
Ice cream.
Ice cream niya kami.
Tandaan lang pag ganito. Tapos yung Steel Beauty, magkano? 400? Gano'ng kalaki yun? Tingnan mo.
Ayun na may katarata, tawak mo. Wala na malaking ano eh.
Ano ito ganito?
<laughs>
O kaya yung Harlequin. Harlequin.
Ito, sir, try nyo to.
Parang ganyan din yun.
Anong manufacturer nito?
Diamond.
Diamond.
Ano to katarata?
<laughs>
Same siya sa ano, sir, parang Steel Beauty.
Magkano to ganito?
400. Isa pa, meron pa yung ano, Harlequin.
Ano ba ito ganito?
Same lang siya sa Steel Beauty.
Hindi ko alam eh. Minsan kasi may sablay na ganito eh. Depende sa manufacturer. Nalimutan namin yung manufacturer na maganda.
Yes, sir. Uy, ako na isang resibo ko. Malaki yan.
Harley Quinn, maganda rin yun. Parang ano, parang ganyan.
Ilaw na rin to, ilaw.
Pailaw.
Tapos samahan mo na lang kuya ng ano, yung crossfire na yung tingi-tingi lang para
Oh, yung crossfire na tingin. Magkano?
oh, ganun lang.
200. Wala kayo maliliit.
Wala yung maliliit eh, yung 25, ano, yung apat na ganyan lang labas. Walang isang sindihan lang.
<coughs>
Yes, sir.
Eto. Pahingi nga crossfire.
Ayun o, marami.
Magkano?
Yes, ma'am.
Baka mas sumobra na kami.
<laughs> Magkano na lahat to?
Sara na po.
Oh, ito lang muna. Babalik.
So yun guys, tapos na kami mamili.
Dapat dinala pala natin yung una para ma-fix natin.
Oo nga. Ito pa rin ang sitwasyon dito. Makikidigma ka sa traffic. Ayan. Grabe. Grabe ang traffic ang susuungin mo rito. Ang mas maganda.
50. Oh.
Oo. Maganda kung galing kayo ng Maharlika Highway is daan kayo sa Ciudad de Victoria. Tapos i-waste nyo na lang papuntang ano, papuntang ayun, Bulacan Fireworks. <coughs> Mas madali yun. Maiwasan nyo tong traffic na to. Doon nga kami dadaan pa uwi.
Ito dala ko baka matapon eh.
<laughs> Oo.
No?
Ganda kuya.
Oh.
<laughs> Mas maganda pa sa Steel Beauty.
Binago na kasi yung pangalan kaya nalilito sila.
Oo. So yun, tapos na tayong mamili ng fireworks. So pauwi na kami niyan.
So sa mga nagbabalak bumili ng fireworks dito sa Bocaue, Bulacan, kung kayo ay nakamotor at dadaan kayo ng MacArthur Highway, ay mas nakakabuting kumanan na kayo dito sa Ciudad de Victoria Bypass Road dahil napaka-traffic sa kahabaan ng MacArthur Highway papasok sa Bocaue exit. So pauwi, ganun rin, daan din kayo ng Ciudad de Victoria. Huwag kayo dadaan diretso dun sa Maharlika papuntang Bocaue exit kasi grabe, napaka-traffic guys. So yun, at saka yung grabe presyo ng paputok ngayon. Mas maganda magtanong-tanong muna kayo, ikutin nyo kasi sa iba doble, triple ang presyo. So mas maganda ikutin nyo muna hanggat sa makahanap kayo ng mas mababang presyo. Meron naman. Yon, bago ang lahat, shout out dyan kay Renato Jacobe sa Pateros at sa kanyang buong pamilya. Solid subscriber natin yan. Suportahan din natin ang kanyang business, aircon repair, installation, and cleaning. At saka gumagawa rin siya ng mga washing machine. Alright, shout out sa inyo. Happy New Year.